Sarap mag-intro eh.
Okay, video mo ako. Ano lang.
Hello, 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 hello. Ngayon po ay kakain tayo ng masarap. Maasim. Ayan, maasim po siya, oh, laban. Tapos meron tayong kubos. Po, kakain po tayo ngayon. Welcome to my channel po. Kita mo nyo, oh, ang sarap po. Oh, ayan, si Ver T V. Andito po siya. Siya po ay kakain.
Shout out po. Kakain kami ngayon.
Hi! Ito. Ayan na, kakain na po kami.
Hello guys, magandang gabi. Ayan. Nandito kami ngayon guys. Ayan, nag-set kami ng ano ngayon, pagkain. Ayan. Mga ano yan guys, kakaiba yung kakain namin, yung pagkain harabo ngayon.
Kakain po kami.
Ayan.
Pagkain ng Saudi po.
Pakita namin guys sa inyo. Ayan guys, oh.
Subukan namin kainin ito pagkain ng Saudi.
Yan si Manoy Channel. Ayan, meron tayong kubos.
Po. Kasama namin yung mga vlogger.
Kasama namin si Ver T V. Ayan.
Si Ilonggo Channel saka si Manoy Channel.
Ayan guys, shoutout sa inyo dyan. Ayan, panoorin nyo kami guys kung kaya namin ng pagkain ng Arabo.
Ayan po.
Kakain tayo.
Tara.
Subukan.
Tingnan natin. Maasim to, pero kaya namin to. Gagawin namin para po sa ating mga...
Ayan. Tara guys, kain na tayo.
<laughs>
Susubukan po naman kainin to.
Ang una natin kakainin ay...
Sa ano, ayan po.
Ito po. Tingnan natin kung ano itong lasa ng ito.
Kakainin po namin.
Hindi ko mawari kung...
Ayan po yung nakakainin namin.
Ayan. Ito yung nakahanda akong plato.
Hello po.
Ayan. Ang uunahin ko po ito. Ayan.
Ito po yung pagkain ng Saudi. Ito, kubos.
Ayan. Ito po yung Indomie, yung uh, Indonesia na pansit na masobrang anghang.
Anong pagkain to?
Ayan po. Tingnan natin.
Makakain ko ba ito?
Hmm? <laughs> Ayan ha.
Yan, tara guys.
Yum, yum, yum. Ito na po, kakain na kami. Ayan, pansit.
Ito po yung laban, maasim. Kala namin panis yung pala. Yung talaga lasa nito.
Sige, kain na tayo.
<laughs> Ayan po.
Thank you Lord, thank you Lord sa pagkain pong ito. Arabo tayo ngayon, pang-arabo lahat ng pagkain.
Ano to?
Matamis yan, kuyang Ver T V, matamis yan. Ito.
Ayan po. Parang di ko kaya, pero subukan ko. <laughs> Ayan po guys. Kakainin namin ngayon. Bahala na. <laughs>
<laughs> Ito po, pagkain ng yung ganito, yung kubos, nilalagyan ng cheese.
Ayan. Tara. Tara guys, meron tayong
Ayan, oh, cheese po yan, oh. Ah, masarap.
mga kubos guys.
Ah.
Ayan, malaking tinapay nila.
Sarap, sarap, sarap yan, oh.
Tsaka anong tawag dito, Koy?
Mmm. Ano yan, olives ko.
Olive.
Na maanghang.
Yan.
Ito eh.
Ano mo, oh.
Tapos,
Sarap.
Ito matamis.
yan.
Kainin ko to.
Pansit. Yan, mga pagkain nila guys. Ito.
Ano?
Cheese yan, kuyang.
Yan guys, may cheese.
Cheese to, to. Yung cheese sa Saudi.
Yan, laban.
Oh.
Yan guys.
Ayan o.
May laban.
Cheese.
Yan. Tsaka munggo. Paghaluin yan. Tsaka ito. Ah, ano to?
Ah, ano yan?
May juice po kami guys.
Maling.
Ayun po.
Hindi.
May cheese. Ano guys, kain na tayo.
Masarap! Iba talaga ang lasa ng pang-Arabo.
Ano, ano nga yung pangalan nito? <laughs> Ng pagkain.
Beef yan, beef na. <laughs>
Ayun po guys. Pagkain na. Ito tinapay ng Saudi. Kubos.
Sarap. Ano guys, oh. Yung kanin. Yan mo yung kanin, yung pinasok dun sa olives. Ayun, dahon ng olives. Ayun kung anong lasa nito. Ayun, sabi daw. Ah.
Kailangan na to guys.
Oh, ayan, oh. Ah, hindi natin maintindihan kung pagkain ba ito eh.
Mm.
Wala nito sa Pilipinas ko eh. Plato. Ha?
Ito lang pagkain ng Saudi guys. Kaya hindi kami kakain, hindi kami mabubuhay nito.
Kailangan guys na ano, kakain tayo.
Mm. Sarap guys.
Ang buksan natin ng laban.
Mm.
Ayan.
Guys, nangilid na yung mukha ko guys. <laughs>
Hmm.
Ayan. Tapos lagyan nito.
Ah, sarap ah. Ano mo, ah? Ang cheese niya, pinasok mo sa kubos. One riyal lang yung kubos, ha? Mas busog ka na.
Pancit guys. Hmm? Pancit.
Hmm. Tapos kuya, kuyang.
Ayan guys.
Kuya, Kuya G M. Kain po. Sarap ito, laban.
Ayan. Haluin natin paghaluin. Yan. Lagyan natin. Uy.
Ayun. Okay, ito na yun.
Pagkain nila guys, oh, binalot ng dahon ng ano, dates.
Mm, sarap. Sarap na. Sarap na.
Kaya guys, pagka
Ano to, Koy?
sa Saudi, kaya ginag
Isda to?
<laughs> Masarap.
kain na lang kami kasi magugutom kami pag di kami
Isda to?
Kanin yan.
kakain nito.
Kanin to?
Mm, binalot sa dahon.
Daw ng mahogany yata. <laughs> Sarap. Ang sarap guys.
Maasim.
Iba yung pagkain ng Arabo talaga guys. Pero ano, masarap naman to.
Yan,
Mm.
Mm. Mm.
ito guys, ang laban. Haluan namin ng juice para masarap. Kasi maasim ito, maasim.
Sarap na, ha?
Parang panis. Pero yung talaga lasa nito, maasim.
Mm.
Mm.
Saka, ano to, maling? Kanina ko pa to guys hindi masabi ah. Ano to, Koy?
Maling.
Ay guys, ay guys, ang laban, laban, hahaluan ko ng juice.
Maling o
Sarap. Beef yan.
Ito po.
eh, maling, ma maling daw.
Sarap nito guys, guys.
Mm.
Ang sarap!
Yan, shoutout guys sa mga viewers namin. Yan, baka naman dyan.
Mm. Mm.
Shout, shout out po sa mga kamag-anak ko, pa Bustamante family, Hermito family, uh,
Kung gusto mo, kung gusto niyo po nito magpano, eh, dadalan ko po kayo, bibigyan ko po kayo.
Ang sarap.
sa lahat po mga supporter. Ayan na po.
Ayan, no? Kanin na binalot.
Hindi ko pa mabanggitin pa pero babanggitin ko rin.
Panis. Olive yan,
Ayan.
Di ba kinain natin?
masarap.
Haluan ng laban sa ano, juice, oh.
Di ba kinain natin nung ano?
Mm.
Oh.
Hindi mo alam ng olives, mahal man ng olive.
Sarap.
Mm.
Hindi ko ata makakain yung iba na yan. <laughs> Pansit.
Kaiba naman ito, eh.
Pansit saka ito na lang yung maling, oh na.
Ma- Masana yata ako sa itlog tsaka noodle.
Ham. Ito guys, di ko, di ko kaya kainin to. Ano to? <laughs>
Kaya,
Ewan ko anong kain to.
ba't ganyan ang ano niya?
Ano yung lasa?
Parang ano,
Panis.
bahala na. Sarap guys.
Challenge.
Grabe.
Challenge yan eh. Minsan kainin natin yung, alam mo, nasa ano kami, nasa ibang country. Yung pagkain na i-adapt natin kahit na maasim. Mm.
Ayun guys, oh. Manoy, oh. Kain na kain, oh.
Mm.
Manoy Channel guys, oh. Saka si Ilonggo channel, oh. Walang tigil kain.
Mm, mamanis panis. Mm.
Ito lang yatang ano eh. Ang anghang.
Ano yan, Koy? Ito?
Makinis na yung ulo ko guys, oh.
Mm, lagyan mong sili.
Hindi.
Manipis na.
Yan na talaga.
Manipis na yung ulo ko.
Pang ano talaga yan. Pang, pang ano talaga yan, pang maanghang na double, double anghang yan. Maanghang, Koy? Lagyan mo ng ano.
Ano yun?
Oh, ayan oh.
Ano yun, oh?
Matamis yan.
Kanin.
Ito kaya kainin yan?
Ngayon ko lang kakain na nakabalot sa dahon. Saging. Nasanay ako sa saging eh. Dahon ng saging. Mm.
Sarap. Ano kayo lasa? Maanghang?
Mm.
Na?
Kaya guys, yung mga hindi nakarating dito, yung magbalak-balak mag-Saudi guys,
Isda yata ito eh.
Ayan.
matuto kayong kumain ng pagkain Saudi.
Hindi.
Mm, isda ba? Parang,
Yung minsan hindi mo makakain, pero tiis ka lang kasi magugutom ka.
Kanin niya na binuro. Ha? Kanin na binuro. Di ba masarap?
parang ganito sa jutsu eh.
Sa?
Yung Japanese, ano, yun yung lasa.
Hmm. Iba-ibang style lang yan. Uh, dito magtaka ka dito sa laban na ano, uh,
Laban with mixed juice.
laban na mapanis-panis na may ano, kung maintindihan kung anong lasa.
Mm.
Puro, parang puro maano eh, maasim.
Yes guys, masarap yung laban lang.
Mm. Mm.
Pero ito guys, oh. Hindi ko alam kung anong lasa.
Shout out po sa apo, si Chloe, si Andre.
Pero parang may isda siya, oh.
Kumakain po ako, oh.
Kanin nga yan. Masarap guys. Hindi nila kayang kainin, pero ako.
Ito na lang guys ang kubos. Tinapay ng Saudi.
Parang panis.
Guys, di nila kayang kainin ako. Isang ano pa lang yan ha, tamo ha.
Ito guys, oh. Yung tinapay dito.
Uy! <laughs> Ano yan? Sige, tikman mo na
Guys,
Sarap ah. Mm. Ano kaya?
may dahon ng pine tree.
Mm.
<laughs>
<laughs> Kakain tayo. <laughs> Di ba, Jay?
Samayan mo kami ko. Mag-hi ka.
Kaya ko eh.
Mag-hi ka to the vlog dito. Dito.
Sentro ko eh.
Ito.
Hindi mo tinitignan, hindi siya sentro.
Ito ko'y masarap eh. Ito.
Yan.
Yan.
Ito ko'y masarap eh.
Lugi ako, walang isda sa akin eh.
Ito. Tikman. <laughs> Ako tayo ni tikman, tikman, koy.
Parang isda.
Tikman itong ano laban, no? Hmm. Amo koy.
Mm.
Puro maasim.
Hindi pwede pahabaan.
Try Ilonggo channel.
Try natin guys. Kaya, kaya yung subo ni ano eh, Manoy eh.
Isang isang subuan yan. Hmm.
Sa subuan na luto guys. Oh.
Kasama yung balat? Oo, ayan yan eh.
Sa amoy pa lang. <laughs>
Ayan, kay, yan, kay.
Guys, sa amoy pa lang ano na ako.
Okay guys, dito na dito ko na tapusin yung aking vlog kasi uh, hindi ko na kaya. Thank you po sa panonood. Yung mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe po kayo, i-like nyo po at saka i- ano yung button.
Guys, maraming salamat guys. Dito lang kami po guys. Sa mga nanonood sa akin, sa mga apo ko, mga anak ko.
Thank you guys, thank you guys.